Opo, uh, Ginoong Lidasan, Director, sir, magandang uh, umaga, maayong buntag si Admar po. Uh, kung matatandaan natin, last administration, critical din po yung ilan sa mga kongresista sa Pangulo, sa pangunguna na dyan uh, dito sa Makabayan na uh, Bloc, kung ano-ano mga sinasabi laban sa Pangulo, kung ano-anong mga akusasyon laban sa Pangulo, pero wala tayong narinig.
Maayong buntag. Hmm. Hmm.
Uh, actually, in fact, kung, di ko lang alam kung meron bang um, uh, complaint sa mga kongresista dati at uh, pinapasuspindi o pinatatanggal sa kanilang posisyon uh, bilang uh, kongresista. Para ngayong uh, sa administrasyon na to, merong uh, tinanggal bilang isang kongresista. Ngayon, meron ding uh, uh, sinuspend. Patunay ba ito na talagang balat sibuyas ang gobyerno ngayon?
<laughs> I think so, no? Parang yun yung mensahe na uh, pinapalabas nila. Either balat sibuyas or either guilty talaga sila, no? So yun yung mga uh, lumalabas, ano? Um, kasi sa sa atin naman, sino yung pikon, sino yung nag negatively react, yun yung kumbaga instead of addressing the proper issue, no, yung uh, kung ano talaga yung mga allegations, no, ay lumalabas na talagang uh, hindi lang sila balat sibuyas, kung hindi baka guilty talaga sila. Ang guilt, guilt, no, it's a sign of guilt.
Opo, and meron pong binanggit itong si Congressman na Barzaga. Sabi niya, hindi raw uh, ethical yung kanyang mga sinabi laban sa uh, Pangulo uh, as per uh, Kamara, no, uh, na naghain ng uh, uh, ethics complaint laban sa kanya. Pero hindi naman daw sinabi na hindi totoo ang kanyang sinabi.
Yun. Oo.
An- ano po yung masasabi niyo po dyan, na uh, Ginoong uh, Lidasan, sir?
Yun, tama. Totoo, yun nga yun eh. Yun yung sinasabi ko na dinidivert yung issue, no? So, parang bakit tayo nagpo-focus doon sa pag-meow-meow niya, no? Uh, mahilig lang siya ng mga cats. Uh, no? Bakit yung, kumbaga, ma- mababaw masyado na issue yun? Bakit yung kanyang uh, ine-expose, yung kanyang mga issues na nilalabas sa kamara, bakit hindi yun ang pag-usapan, no? So, um, ang lumalabas na ay parang may tinatago, no? They just want to suppress him for sixty days. Pero I think hindi hindi mangyari yun eh. Kasi lalong tumatapang ang mga katulad ni Congressman Kiko pag inapi. I think this will make him more uh, open sa public, no? And uh, the suspension will, will not stop him, no? And and in fact, sinasabi nga niya eh, kahit na patayin siya or ano man ang gawin sa kanya, ay handa siya dahil yun yung kanyang gustong gawin para sa atin, no? Para sa ating bayan.
Opo, and uh, na- nakikita nyo rin po ba, um, uh, Director, na itong pangyayaring uh, uh, ito, eh, iba yung, kumbaga, yung prioritization ng ating uh, Kongreso at Kamara po ngayon? Kasi napansin din po, no, lalo na yung mga ilan sa mga tumutol, no, sa katauhan po ni Congressman uh, uh, Leviste ng uh, Batangas, napansin niya na ito po yung may pinakamaraming attendance uh, during sa pagpapasuspende uh, dito kay uh, Congressman Barzaga. Napansin po niya uh, after noong pagpasa sa panukalang uh, budget sa, sa side po ng uh, Kamara, ito yung may pinakamaraming attendance ng uh, mga kongresista dumalo para bumoto.
Hmm.
Naalala ko dati na nagpo-post din itong si Congressman Barzaga during sa budget deliberation videos, pinapakita niya kung gaano ka bakante yung uh, plenaryo po during sa budget uh, deliberation po, uh, Congressman.
Hmm.
So kumbaga yung prioritization nila makikita dito na pinagkaisahan para lang dito sa, uh, kumbaga mas priority nila itong ganitong issue kumpara doon sa pinaka-main na trabaho ng mga kongresista, at kabilang po dyan yung uh, pagpanday po ng uh, mga panukalang batas, lalo na sa issue po ng uh, budget, uh, sir.
Yes, uh, in fact, kung matatandaan natin, Monday yun, ano, Lunes. And ang usually ang nasa uh, schedule, no, kaya sinasabi ito sa akin ng mga kaibigan kong mga nagtatrabaho sa Congress, pag Lunes, puro kanyan, puro, puro privilege speech, no? Speeches yan. Kaya nga yung ibang mga kakampi natin ay hindi nila alam, no? Hindi, hindi sila naka-attend. So, pero yung uh, mga alyado ng administration, talagang nandun sila maaga pa. And in fact, ito nga, binabasa ko itong uh, sinasabi nila na isiningit lang yung, yung uh, report na yon ng mga past seven P M, no, to suspend uh, Congressman Kiko. So ano anong ibig sabihin nun, no? So so I think either uh, meron na namang uh, exchange, no? Kasi alam naman natin na in in politics every vote of the the congressman may kapalit yan, no? So so it, it gives us really a, a, a negative impression of how things are done, no, in uh, the Congress, in the lower house. Why issues like this yung inuuna nila, no? Kasi pwede naman palang sabihin na yung mga importanteng issues pwede nilang pag-usapan at pwede nilang i-prioritize, no? So, pero hindi eh. Hindi ganoon. Hindi ganoon sila mag-isip.
Opo, sir, malipat po ako ng ah, topic ngayon. Kamusta na po sa kasalukuyan ang ah, B A R M? Ah, dapat sana eh, meron na silang ano, um, tawag nito, unang ah, election po. Ano po yung update ngayon dyan sa B A R M po, sir?
Um, sa B A R M naman, uh, yun nga, ano, nala, uh, nasa um, pangatlong extension na tayo. No? First was the twenty twenty-two extension, and then twenty twenty-five, and then uh, twenty twenty-five dapat May magka-election na. And then, and then, uh, yeah, twenty twenty-two na-extend sa twenty twenty-five na election, and then from twenty twenty-five na-extend na naman sa October. Pang-apat na pala, no? Pang-apat na possibly extension ito. So, yun din yung pinag-usapan namin sa university kahapon, ano, the, the situation in the B A R M, no? Kasi yung nangyari, um, supposed to be may election tayo last twenty, last May, no, this year, May twenty twenty-five. But unfortunately, uh, Supreme Court uh, declared the laws on redistricting, no, ng uh, B A R M as unconstitutional. So, sinasabi ng ng Supreme Court, dapat within um, I think ninety days, no, upon the natanggap nila yung batas, ay mag-election. So if, if you try to compute it by March thirty something uh, on that date, yung election, no? Pero ang nangyari is wala pa ring uh, panibagong batas, no, ng redistricting. According sa mga nakakausap natin sa B A R M Parliament, no, sa Bangsamoro Parliament, ay meron daw pong uh, sampung uh, members of the Parliament na hindi nila uh, pinipirmahan yung uh, redistricting, no? So, yun, hindi na natin alam yung uh, detalye, no? No? Yun lang yung mga sinasabi nila sa atin. Um, so, ang COMELEC naman ay nagsabi na dapat mag-election na, no? May resolution na ang COMELEC na dapat March thirty mag-election. Now, ang question dyan is, paano ka magkaka-election? Paano ka magkakaroon ng um, first B A R M parliamentary election kung walang batas na nanggaling sa Bangsamoro Parliament that will define the redistricting? Yung redistricting po, ito yung sinasabi nating thirty-two districts that represents the entire uh, region ng B A R M. And since nawala na po yung Sulu, province of Sulu, with um, six uh, allocations as members of the parliament, no, for the districts, yun yung kailangan i-define kung saan mo i-redistribute yun. So yun, yun, yung, yun yung pinaka-importanteng batas para magkaroon tayo ng election. Now, sabi nila, tapusan nila yung batas. And um, ngayon, ang pagkaalam ko po, yung uh, interim chief minister natin na si uh, Abdul Rauf uh, Macacua, no, ni si Sami Gambar ay nasa Mecca, no, nag-umrah. Uh, nag-umrah. So definitely hindi pa niya mapipirmahan yung batas. I think uh, babalik yun sometime in the third week of December. So kung titingnan natin yung timeline um, with the uh, requirements of a law, of the law to be passed in the parliament, no, with the different readings, consultations, committee reports, ay malamang hindi ma hindi aabutin yung hindi, hindi natin makukuha yung yung uh, ginawang deadline ng Supreme Court at yung uh, ginawang resolution ng COMELEC, no? So sa ngayon, doon pa lang tayo. Yun, yun yung situation. Now, it will depend the situ- yung uh, ang susunod na mangyayari kapag by January makikita natin kung ano ang magiging um, kalalabasan ng uh, batas na yon. And um, kasi hindi naman automatic yan eh. Once na may batas for any uh, elections, at least sixty days to ninety days yung yung timeline. Now, ang ang isang problema na nakikita natin ay meron naman ding batas na sinasabi na hindi pwedeng magkaroon ng two elections, no, within a year. So alam natin na merong election next year sa December, no, yung election ng barangay and S K uh, election, no. So anong ibig <laughs> sabihin nun, no? So baka magkakaproblema kung sasabihin natin by June, no, or and then election sa June, tapos election ka na naman sa December, no? Baka mamaya meron namang mag-file sa Supreme Court, no, uh, nullifying it, no? So so yung mga factors na yun na dapat nating uh, ma-consider. But if you ask me, uh, the way I look at it, sa lahat ng problema ng ating uh, national government ngayon, especially uh, sa Malacanang, parang uh, hindi nila nabibigyan ng pansin pa itong B A R M. Kasi uh, um, kailangan din kasing uh, bigyan ng priority ito ng, ng presidente. Kailangan tingnan ng presidente kung ano ba talaga ang, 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 ang dapat na gawin, no? But with the developments now nationally and in, in the regional politics, I think um, there will be no election next year. Walang mangyayaring election. And most probably, uh, the election would happen sa twenty twenty-eight. No? That would be um, um, the most logical thing na mangyayari. Kasi kung ipipilit nating mag-election next year, ay meron ka namang mga legal impediments. O sasabihin mo na naman next uh, twenty twenty twenty-seven, no? Pag ipasok mo naman sa twenty twenty-seven, so yung mga nandyan, nakaupo dyan ngayon, ay overstaying na sila, no? So kailangan namang mag-reappoint uh, ang presidente ng panibagong members of the parliament. So so maraming um, legal uh, repercussions na kailangan nating uh, malaman, no? And the government, not only uh, O P O P R O, no, yung opisina ni Secretary Galvez, but it is really the uh, Office of the President, no? Because the lahat naman yan ay under sa Office of the President. They are all appointed by the President.
Alright, siguro, uh, Direktor, um, mensahe, huling mensahe po ninyo, paalala muli sa ating uh, mga kababayan na nanonood po sa mga oras na ito.
Um, well, again, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Um, sa, sa ngayon, we are in a dark, dark times, no? Darker times, no? Um, talaga pong nakikita natin na sobra-sobra na po yung uh, nangyayari sa atin, no? Sa taong bayan. May mga sakuna, may lindol, may flooding, no? May mga typhoons. Alam po natin yung um, mga casualties, no, sa Visayas and in the other parts of Luzon, no? And um, yung mga issues on corruption, no? Ngayon ngayon po pa lang merong klarong uh, picture na how um, niloloko tayo, no? Paano tayong parang ninanakawan. Um, yung mga tulad ni Congressman Kiko Barzaga, nila Attorney Vic Rodriguez, no? Yung mga kasamahan ni mga kasamahan natin sa Hakbang ng Maisug, si Congressman Sid Ungab, no? Yung mga um, ini-educate tayo sa sa real situation ng ating uh, bansa ngayon. So patuloy po tayong manalangin, no? Uh, we pray to Allah subhanahu wa ta'ala, we pray to uh, whoever um, God you pray, na sana uh, tulungan tayo, tul- magtulungan din tayo na isipin natin yung kinabukasan ng ating mga anak. Kung ganito na lang parati, no, may level of impunity, may level of uh, people are, no, people in the government do no longer respect us, no, no longer value the rule of law. Sila-sila na lang ang uh, ang uh, kumukontrol sa ating uh, uh, taxes, sa ating mga programa. I think it's about time we think. No? Again, this there will always be legal ways. No? It's either we follow, no, uh, what is enshrined, no, what is uh, written in the Constitution, And we can also still continue, no, uh, strengthen our ranks, and maybe on the twenty twenty-eight elections, which is uh, more or less three years from now, no, it's about time na we vote for the right leaders. We vote for the leaders that can truly serve us and uh, may puso at uh, damdamin, no, and, and action for our uh, ating bansa. No? So yun po, um, patuloy po tayong um, uh, makinig sa mga news na ganito, no? Patuloy po tayong mag uh, research, no? Mag mag uh, alamin yung mga totoong pangyayari. Kasi I think it's only S M N I and some of our friends, no, na, na talagang yung tamang balita ang kanilang nilalabas. Even yung mga mass media, no, mainstream media, nakikita natin ay hindi nila nilalabas yung totoong situation ng ating bansa. In fact, international mass media pa ang nakaka uh, bigay, no, ng uh, picture of what's happening now, no, in New York Times, Al Jazeera, no, and all others. So again, uh, manalangin tayo and uh, we pray for the best, no, for our country. Thank you and wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Thank you, Director, sa inyo pong oras at sa pagbibigay po ng inyong impormasyon. Mabuhay po kayo. Mga kababayan, si Director Mussolini Sinsuat Lidasan ng Al Qalam